Linis na nga ang amiga nyo na sampung kilong hito na pa-order nga natin sa Baler para ma-deliver na din.
Need
Nga lang din tayo na pork chop na pangulam natin.
sin
Naglinis at mag-iihaw na naman nga tayo ng mga hitong pangtinda natin.
kape
Pinangalan din tayo mga amiga nang magising nga yung diwa natin na natutulog pa.
maglilinis
Linis na nga ng hito, yung babaeng ihi nga lang ang pahinga. Kaya dali-dali na nga rin tayo naghimili at para maasinan na nga natin.
na
Nakaasin at inaalis nga natin yung lansa ng mga hito ay nagparingas na nga rin tayo ng mga uling. Pagka nga may nalinis na ako ay pwede na nating ihaw at may baga na nga.
nga
Nga ganito talaga nag-iisa ako ay kailangan talaga ng multitasking at talaga namang napakadaming ang trabaho kasi nga si Papa nga ay taga-deliver nga at marami nga rin tayong pa-order ngayong araw na to.
nga
Ayan mga amiga, sampung piraso nga muna yung nilinis natin nang makapagsimula na nga rin tayo mag-ihaw. Bali mamaya ko na nga din lilinisin yung iba at inuna ko nga linisin nga yung i-deliver nga sa Baler. Habang nag-iihaw nga tayo ay mag-shoutout nga tayo. Shoutout po kay Ronilio Canlas.
and
And shoutout din po kay Ma'am Dina Donjano. And shoutout din po kay Ma'am Shadi Rose Ladao from Licab Nueva Ecija. Supporter po natin si Ma'am Yvette Reyes from Sipocot CamSur. Thank you so much po. Shoutout and thank you din po kay Ma'am Joyan Lefrango from Tampukaw, Iloilo. Thank you so much mga amiga. Habang nag-iihaw nga ang amiga nyo ay dinidiskartehan ko na nga rin mga amiga na makapagsupot nga ng mga pangsawsawan nating bagong.
ah
Tulong-tulong nga lang kami nila mama at papa dahil si papa nga ang tiga-deliver namin sa mga pa-order namin at si mama naman ay nagbabantay nga dun sa isang pwesto natin sa may likod nga ng palengke sa Baler Aurora. Pag nga lang talaga ang puhunan sa ganitong klase nga ng negosyo at nag-uumpisa pa nga lang tayo. Wala pa nga tayong extra para makakuha nga ng mga katulong natin sa pagtitinda nga dito. Kaya tayo na lang muna. Niwala kasi ko na lahat naman kasi ng malalaking negosyo sa maliit nga nag-umpisa, nadaanan nila yung lahat ng kalbaryo at hirap nga sa pag-uumpisa ng business. Ay mo, one day may isang malaking blessing na ibibigay sa atin si Lord at makapag-expand tayo or lumaki nga yung business natin. Sa ngayon mga amiga ay tayo muna. Tingnan nga muna natin lahat ng mga pasikot-sikot para kapag ka may i-handle na tayong mga tao ay alam na nga rin natin. Kasi napagdaanan din naman natin maging empleyado, marami na rin kasi kung napasukan na trabaho. Mga gusto at natatakot nga na magkaroon ng maliit na business ay i-push nyo lang po yan. Kasama po talaga sa negosyo, yung andyan yung malulugi kayo, yung hindi kikita. Palaral at palakasan lang po talaga ng loob sa pagpasok nga sa ganitong mga negosyo. Ang nililinis ko nga mga amiga tong hito ay shoutout nga po natin. Shoutout and thank you po kay Ma'am Cel Chanchano de Juan ng Bocaue, Bulacan. Shoutout and thank you po kay Ma'am Mary Jem watching from Hong Kong.
Sir
Chris Marcos and Marcos family from Santa Cruz, Zambales. At pasuporta din po si Ma'am Nancy Lacanlale, ang kapwa nating content creator. Ayan, maraming maraming salamat po mga amiga sa suporta at sa mga gusto pa po magpa-shoutout ay pa-comment lang po sa ating comment section para po ma-shoutout po natin kayo sa susunod na mga videos natin. Maraming salamat po sa suporta. Nakatapos na nga tayo sa paglilinis nga ng mga hito. Ramdam na nga rin ng gutom at pagod ang amiga nyo. Kaya ayan, magre-recharge nga tayo at nagluto na nga rin tayo ng ating mga ulam. Nilaga nga lang din natin yung chichirong bulaklak tsaka yung baboy, tapos pinirito tsaka gagawin nga nating dinakdakan. Tapos nagpirito nga lang din ako mga amiga ng saging at ng kamote. Tapos pagkaluto nga ng ulam, nakita ko yung kaldero ay wala nga laman ng kanin kaya dali-dali na nga rin tayo magsaing.
an
Buti Buti na nga lang, may pabigas nga yung alagang umali, kaya salamat. Kahit nga nasa malayo yung business natin, basta botante tayo ng Nueva Ecija ay makakakuha nga tayo ng mga pabigas nila. Rin talaga ang alagang umali. Yun na mga amiga, sa susunod na halalan. Diyan nga mga amiga, isasaing ko nga lang to at nagugutom na ako para makakain na tayo.
So yan, kain na nga po tayo. Meron tayo ditong chicharong bulaklak na pinili ko. Buko. Kain na.
Kain po tayo mga amiga. So ayan nga mga amiga, wag niyo naman ako i-judge kung napapalakas yung kain ko. Kailangan nga ng katawan ko yan at talaga namang napakadaing trabaho. Kaya deserve nga natin kumain ng masarap na pagkain kahit papano. May lakas nga tayo magtrabaho sa maghapon kasi nga nine A M at nine P M ay talaga namang puspos nga ang trabaho. Katapos na pagkatapos ko ang kumain mga amiga ay talaga naman yung pagkain nga umuna ulit yung inintindi ko at minarinate ko na nga yung iuulam nga natin mamayang gabi. Iihaw natin siya, maiba naman tayo ng lasa. Barbecue nga mga amiga yung gagawin natin. Ganito nga pala ako magtimpla mga amiga sa mga barbecue ko. Nga lang natin siya mga amiga ng kalamansi, toyo, ketchup, asukal, paminta. Meter nga lang yan mga amiga, pero para sa akin ay goods lang nga yan kasi tinitikman ko naman yung aking pagkakamarinate. Dahil dyan, may sarili-sarili naman tayo ng way at pamamaraan nga sa pagtitimpla natin. So ayan ako, nilalagyan ko nga din ng sili para may balanseng, anghang, tamis, at linamnam. Tapos kung mamarinate, eh nag-umpisa na naman ako mag-ihaw at di ko na na-video lahat sa sobrang daing nga ng gawain. Ayan, niluto nga lang muna natin yung dalawa at ako nga lang naman ang kakain. Kung nagustuhan nyo po ang aking mga videos ay pakifollow po ako. Maraming salamat. So paano ba yan mga amiga? Hanggang dito na lang muli. See you on my next video. Salamat sa panonood. Bye!